Tanggalin yung damit.
Ma'am, tanggalin niyo yung damit.
Okay na ako ng may
Ma'am, tanggalin mo yung damit mo.
Okay lang ba yun? Tatanggalin yung damit?
Dito may mga tigyawat ka dito.
Ano yun? Hoy! Gagsti! Ano yun? Boss!
Ano?
May gusto mo pa facial? Hindi ba kayo?
Marami akong kliyente ngayon. Dami, ang dami-daming esthetician dun, no?
Uli?
Ba't di ka tumawag dun?
Naglalaro lang kayo. Baka pwede ikaw.
Ano naglalaro? Hindi ako naglalaro. May mga client ako ngayon.
Boss, si madam magpapafacial.
Sino, madam?
Yung trip mo! Yung trip mo!
Yung maputi.
Oo, yung crush mo, diba sabi mo?
Andiyan, andiyan ba?
Andyan. Ano?
Sigurado ka, pag yan, di ba?
Tawagin ko ah.
Oo, tawagin mo na.
Haharanahin kita.
Ay, siya?
Ah,
Hi! Hi, madam. Madam. Ah, ako na, ako na. Ma'am, dito ka. Kayo pa dito. Anong ano natin, madam? Anong papagawa natin?
Um, sabi po sa akin ni ano sa labas, acne facial po tayo.
Acne facial.
ay, magaling niya mag ano. Magaling mag-facial niya.
Saan, ano, saan, saan nakilala si madam? Ano yung first time mo lang dito, madam?
Sa online lang.
Alam mo, na-refer lang to sa akin.
Marami kami, marami na kami dito, ano, mga artista na papogi, na paganda.
Ah, talaga?
Marami na kami dito, ano. Meron din kami, ano, mga gusto mo magpagawa ng ilong, magpagawa ng boobs.
Mm.
Uy!
Uy, pagawa ng boobs, magaling ako doon.
Oo.
Hindi totoo yan.
Ako, gumagawa talaga ako ng mga boobs. Ako, yung mga, ano, yung boobs mo. Kaya akong gawin yan.
Eh, pero hindi ako magpapagawa ng ganun ngayon.
Ah, pero hindi ano, assist kita dito, ma'am.
Eh, pero, ah, oh, pero acne facial lang ako, sir.
Okay, okay lang ba? Hawakan ko yung kamay? Ah, ah, activate. Hindi, i-assist kita. Sorry, sorry. Okay, okay ba? Ah, massage natin yan. Parang medyo may ano ka dito. May, may fats ka dito. Sige, madam.
Okay lang, okay lang ba yung boss yung ano? Hindi kasi alam ko facial lang siya eh.
Ma'am, professional kami dito.
Okay, okay, okay. Ah, oh, sorry, sorry, hindi ko, hindi ko meaning na ma-offend kayo.
Ano, ano? Kausapin kita ng seryoso, ah. Sa lahat ng mga naging kliyente ko dito, parang sensitibo ka. Dito, pag gusto mo magpagawa talaga ng ano, dapat hindi ka sensitibo. Kasi professional kami lahat dito. Walang ano dito, ha?
Meron ba yun? Ay, sorry, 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 sorry.
Hindi. Ano ka ba? Papapap... Papafacial ba to? Papaganda ba to o ayaw?
Ay, facial, pero ba't?
Kayong mag ano, ayan oh, kita mo may fats ka dito.
Kasi, ano kasi sir, ah, facial lang ako ngayon, sir, eh.
Ah! Sa mukha ka lang!
Oo, sir.
Di mo na ma- pasensya, kasi akala ko naman eh.
Ah, okay.
Sa mga, sa mga, sa mga to, sa mga, oo, oo.
Sa mukha lang. Hindi kasi akala ko. Akala ko buong katawan eh.
Ah.
Kasi yung iba kasi gusto yung, kasi parang maganda ka. Tapos parang feeling ko parang pwede na, ah,
Hindi, hindi, sir, hindi. Okay, okay, okay ako. Masaya ako sa kanya.
tama, okay.
Okay ako.
Ma'am, higa kayo dito, ma'am.
Pero ano yung professional siya, nakilala ko sa online yun.
Ah.
Oo.
Ma'am, dito kayo ah. Dito, dito, dito.
Dito. Tayo, ma'am, tanggalin niyo yung damit.
Eh, okay na ako ng make.
Ma'am, tanggalin mo yung damit mo.
Okay na ba yun? Tatanggalin damit?
Hindi.
Hindi, facial. Ay, facial.
Facial.
Sorry, sorry. My bad, my bad.
Hindi, professional lang. Professional lang.
Baka naman pwedeng iba na lang yung gumawa sa akin. Ah,
Hindi, alam ko kasi isa lang nag...
Hindi, hindi.
okay. Wait lang. Ako na magkukumot sa, sa ano. Matagal pa po ba?
Ito na, ito na.
Hindi, magaling yun. Alam, nakikita ko yung mga post na ito sa ano eh. Sa facial, facial eh. Ay, parang alam ko nag-i-steam muna eh.
Ah.
Oh.
Dito. Dito may mga tigyawat ka dito.
Ay, oo. Kasi dyan talaga ako nagkaka-breakouts.
Oo.
So, bawal ako dumilat, no?
Ang mapa... Bawal. Bawal kang dumilat. Kasi pag dumilat ka, ano eh, baka ma- ma-distract ako eh. Distractible to eh. Yung mga sa facial talaga.
Oo, oo. Ba't parang nanginginig kayo, boss?
Ang sinasabi ko sa mga kliyente ko kasi, mag-focus kayo.
Oo.
Mag-focus. Para matanggal ang mga tigyawat. Ito nga, may ano ko dito.
Parang hinihipan yun.
Ah!
Hoy!
Ah!
Gagsti! Ano yun? Boss!
Oh my God!
Ano yun, boss?
Oh my God! Tumawag ka ng ibang esthetician!
Boss! Hoy!
Kuya!
Bakit ma'am? Ba't ka nagsisigaw, ma'am?
May may tumakbo!
Kilala? Kilala?
Hinalikan ako! Nagpa-facial ako!
Kilala niyo ba yun?
Hindi po, ma'am. At kasi ako lang po lalaki na duty po dito.
Naka-uniform din siya, pink na ganyan!
Kaya, kaya naman pala nawawala yung uniform ko. Hinahanap ko siya.
Naisahan ako dun, oh!